Ninita, bilis-bilisan mo nga dyan maglinis. Kanina ko pa sa'yo pinapaulis kasi yan, pinapadampot ang basura niyan dyan eh. Babagal-bagal ka ng bata ka eh. Sa'yo yung pinapakain namin sa'yo. Bilisan mo! Pasensya na po, tita. Mga walang hiya talaga. Tignan mo, Nena. Tignan mo yung ginagawa sa anak mo. Mga walang hiya kayo. Ginagawa niyo sa anak ko. Buti naabutan natin ditong ginaganyan yung anak mo. At least may mga pruweba tayo na ginaganyan talaga yung si Ninita. Sabi ko sa'yo eh. Huwag mong pagkakatiwalaan yung mga yan. Ay, naku man, nakaka-high blood si Ninita. Bakit? Ano naman eksena mo? Napakabagal linis yung pinalinis ko dun sa labas. Kausapin mo nga yun, ma, bago ako mabwisit. Bago ako mairita, babagal-bagal. Sige, kausapin ko. Kairita talaga yung batang niya. Tignan mo to. Nandito pa ba yung basurang pinapatapon ko sa kanya? Ano man, nakausap mo na ba? Oo, nakausap ko na, pre. Sabihan ko na. Tignan mo ito, ma. Pinapatapon ko sa kanya to kagabi. Hindi man lang tinatapon. Nako. Dala mo yan sa kanya. Isang bulat mo yan sa kanya. Manda sa akin talaga yung batang niya. Patamad na bata. Ninita, di ba kahapon ko pa pinapatapon sa'yo to? Kagabi pa nga eh. Nakalimutan ko po, pasensya na. Hindi mo pa rin tinatapon, bata ka talaga. Napakupad mo. Damputin mo yung color tape. Hindi ka kakain kapag di mo naligpit yan. Naku, Nena. Kakaiba pa talaga ugali ng mga hipag at biyanan mong yan. Sugurin mo na, Nena. Puntahan mo na. Tama si Feli. Sugurin mo na. Tama ka, Feli. Kailangan sugurin ko na yung mga yan. Ma? Anak? Diyan ka lang. Ma, saan ka pupunta? Diyan ka lang, Ninita. Huwag kang aalis. Bibigyan ko ng leksyon yung tita mo, pati yung lola mo. Feli, punta mo yung si Nena. Kung saan pupunta yun? Awatin mo yun. Saan pupunta si Nena? Ba't sinarado niya yung pinto doon? Ay! Ako, nagkakagulo na sa loob.
Waiting lang tayo dito, Sonya. Hintayin natin lumabas dito si Nena. Matira matibay silang tatlo doon. Oo nga, pwede natin kung sino yung matibay sa kanilang tatlo. <laughs> Aray ka na, Nita. Si Nena lumabas na. Uwi na tayo. Ang galing mo talaga, Nena. Akala ko ba eh, hindi mo ilalagay yung batas sa mga kamay mo? Akala ko nga, Feli, hindi ko malalagay yung batas sa aking mga kamay. Pero deserve nila yon. Teka na. Pinahanga mo ako doon, Nena, ha? <laughs> Ang galing mo talaga, Nena. Mukhang magugustuhan kitang maging kaibigan. Ay na kayo, Nita. Lakad na.
Ano ka, Nena? Ay, sakit ng balakang ko. Grabe yung ginawa sa atin ni Nena, ma. Ayoko lumabas na ganito yung itsura ko. Kakaya. Mamanta sa akin talaga. Isusumbong ko yan kay Kuya. Kay Kuya Peter sa ginawa niya sa atin. Trespassing siya rito. Ang sakit na mo ko. Mamaya makita ito ng lalaking nililigaw sa akin. Yung may-ari ng dishwashing liquid, ganito yung itsura ko. Oh, walang yaya ni Nena. Ang sakit. Aray.
Okay ka lang ba, Ma? Kaya ko pa naman, anak. Ang hiya si Nena.
Deserve yata natin to, Ma. Sakit, karma natin to. Sakit, sakit. Ay, naglock yung panga ko. Ah, ah.
Aray ko, ang sakit. Aray.